Ang pangbubunyag. Ipinakilala na pala umano ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa kanyang mommy. First time na ilabas ito sa publiko matapos ang pagbibigay ng blessings sa pamilya ni Kim Chiu. Kasunod naman nito ang buong angkan ni Daddy Paulo. Hindi naman aabot sa ganito kung hindi malalim ang kanilang relasyon. Walang meet the parents kung love team lang. Nakatitiyak lahat na may relasyon na ang KimPau. Ayaw lang siguro umano ito ilabas muna sa publiko. Gawa ng masyadong maraming toxic. Minabuting pribado muna ang kanilang relasyon. Ayon nga sa mga reactions ng fans, "Wow! Thank you, Meme Vice. Ayaw kasi maglabas ng mga ayuda ng KimPau. Sa inyo lang kami nakakakuha ng magandang impormasyon. At least, alam na namin na may namamagitan sa kanila. At hindi balewala ang mga ibinubuhos naming kilig. Agree kami sa private relationship. Every time kasi na isinasa publiko ng mga artista ang kanilang relasyon, ang daming nakikisawsaw at may mga nasasabi. Tama ang desisyon na ito. Itago muna. Marami ring bashers dyan na pilit silang binabagsak." Ayon pa sa isang komento, "Sa wakas, ipinakilala na sa mommy ni Paulo. Inabangan talaga namin iyan. Kasalan na ba next? Waiting kami lahat. Full force sa mga fans, hiyawan sa mga bagong ayuda."